Ang langit ay madalas na inilarawan bilang isang lugar ng walang hanggang kapayapaan at kaligayahan, isang tahanang makalangit kung saan tayo ay palaging nasa presensya ng Diyos. Ngunit ano nga ba ang gagawin natin sa langit? Paano magiging ang ating mga araw? Sino ang mga makakasama natin? Ano ang kakainin natin? At paano nga ba talaga ang buhay sa lugar na ipinangako ng ating Panginoon? Maaring magtaka ka sa ilan sa mga tanong na ito na binanggit ko, ngunit alam mo ba na oo, ang mismong banal na kasulatan ay nagbibigay ng mga sagot para sa lahat ng mga ito, at ito ang tatalakayin natin sa video ngayon. Ang ipapakita ko sa iyo ngayon ay isang bagay na higit pa sa iyong imahinasyon, isang bagay na lampas sa pang-unawa ng tao, kaya maghanda ka at sumama sa akin. Ang ideya ng langit ay lumitaw sa mga kasulatan bilang isang banal na pangako ng isang maluwalhating hinaharap para sa mga tapat na sumusunod sa salita ng Diyos. Ang lugar na ito na maganda at banal ay madalas na binabanggit ng mas malinaw sa Bagong Tipan. Si Jesus Kristo ay nagdala ng mas kumpletong pagkaunawa tungkol sa langit. Ipinapakita ito bilang tahanan ng kanyang Ama at ipinapangako sa kanyang mga tagasunod ang isang lugar na higit pa sa ating imahinasyon. Sa Juan Kabanata labing apat, mga talata dalawa hanggang tatlo, sinabi ni Jesus, "Sa bahay ng aking Ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sinabi ko sana sa inyo, ako'y paroroon upang ipaghanda kayo ng kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at maipaghanda kayo ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon." Dito, ang langit ay inilarawan bilang isang tahanan, isang lugar na inihanda lalo na para sa mga naniniwala kay Kristo. Ang Apostol Pablo rin ay nag-ambag ng malaki sa pagkaunawa ng langit na nagsasabing isang bagay na ating dapat maintindihan bago tayo magpatuloy. Ngunit ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, na mula roon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo, na siyang magbabago ng katawan ng ating kapighatian upang maging katulad ng katawan ng kaniyang kaluwalhatian. Muling pinagtitibay ni Pablo ang pangako ng isang niluwalhating katawan, ngunit ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito na sa langit, hindi tayo magiging mga kaluluwa lamang na pagalagala sa isang magandang lugar tulad ng iniisip ng marami, kundi magkakaroon tayo ng mga niluwalhating katawan na bago at walang kamatayan Ayon sa pangako sa Korinto na nagsasabing, sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng trumpeta, sapagkat ang trumpeta ay tutunog at ang mga patay ay bubuhayin na walang pagkabulok at tayo'y mababago. Sapagkat kinakailangan na itong may pagkabulok ay mabihisan ng walang pagkabulok at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan. Kaya't ang una at isa sa mga pangunahing bagay na gagawin natin sa langit ay kumain mula sa puno ng buhay. Ang ideya ng puno ng buhay ay nagbabalik sa atin sa hardin ng Eden kung saan sa Genesis mababasa natin, at pinatubo ng Panginoong Diyos mula sa lupa ang bawat puno na kanais-nais sa paningin at mabuti para sa pagkain, at ang puno ng buhay sa gitna ng hardin, at ang puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Ang puno ng buhay ay kumakatawan sa buhay na walang hanggan at ang perpektong pakikipag-ugnayan sa Diyos. Gayunpaman, matapos magkasala sina Adan at Eva, sila ay pinalayas mula sa hardin at nawala ang kanilang access sa punong ito. Sa Pahayag, Kabanata dalawampu't dalawa, mga talata isa at dalawa, mayroon tayong isang detalyadong pananaw ng bagong Jerusalem at ipinakita niya sa akin ang isang malinis na ilog ng tubig ng buhay kasing linaw ng kristal na lumalabas mula sa trono ng Diyos at ng Kordero. Sa gitna ng kanyang plasa at sa magkabilang panig ng ilog, naroon ang puno ng buhay na nagbubunga ng labindalawang prutas, nagbibigay ng bunga bawat buwan, at ang mga dahon ng puno ay para sa kagalingan ng mga bansa. Ngayon, isipin mo, labindalawang iba't ibang prutas, bawat isa ay may sariling natatanging lasa. Lahat ay malusog at puno ng buhay. Ipinapakita nito sa atin ang iba't ibang anyo at yaman ng nilikha ng Diyos, na parang ipinapakita niya sa atin na sa langit, hindi mauubusan ng pagkakaiba-iba, kagandahan at kasiyahan. Bawat buwan, isang bagong sorpresa, isang bagong lasa upang tuklasin. Sinasabi nito ng marami tungkol sa pangangalaga ng Diyos para sa atin. At hindi pa ito nagtatapos dito. Ang punong ito ay higit pa sa kasiyahan ng pagkakaiba-iba. Ito rin ay para sa kagalingan ng mga bansa. Isipin ito ng isang sandali, kagalingan ng mga bansa. Ibig sabihin nito, sa bagong langit at bagong lupa, wala nang mga alitan, sakit, paghihirap o anumang uri ng pagdurusa. Ang mga pagkakahati at sugat na nagpapahirap sa sangkatauhan ay ganap na magagamot. Ang pangalawang bagay ay ang pagkakataong muling makasama ang mga kaibigan, pamilya at mga tauhan sa Biblia. Ito ay magiging isang lugar kung saan ang pangungulila ay magiging kagalakan at kung saan maaari tayong muling makasama ang mga minamahal natin. Sa unang Tesalonika, Kabanata apat, mga talata labing-anim at labing pito, isinulat ni Pablo, Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may malakas na sigaw, kasama ng tinig ng arkanghel at sa tunog ng trumpeta ng Diyos, at ang mga namatay kay Kristo ay unang mabubuhay na muli. Pagkatapos, tayo na mga buhay pa ay aagawing kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid, at sa gayon tayo ay laging makakasama ng Panginoon. Ipinapakita ng talatang ito na magkakaroon ng isang maluwalhating pagsasama-sama ng lahat ng mga mananampalataya, kapwa ang mga yumao na at ang mga buhay pa. Isipin ang pagkakataong muling mayakap ang iyong lolo na nagkwento ng maraming istorya o ang kaibigang sumuporta sa iyo sa mga mahirap na panahon. Sigurado akong magiging masaya ako na muling makita ang aking mga lolo't lola. At ikaw? Sino ang nais mong muling makasama sa napakagandang lugar na ito? Iwanan ang iyong sagot sa mga komento. Bukod sa muling pagkikita ng mga kaibigan at pamilya, magkakaroon din tayo ng natatanging pagkakataon na makilala at makausap ang mga tauhan sa Biblia, ang mga tauhang binabasa at pinag-aaralan natin sa buong buhay natin. Isipin na makausap si Moses tungkol sa pag-akay sa mga Israelita sa pagtawid sa Dagat na Pula, o marinig ng direkta kay David kung paano niya hinarap si Goliath gamit lamang ang isang tirador at ilang bato. Kung hindi ka pa naniniwala, pakinggan mo si Mateo, Kabanata walo, talata labing isa, kung saan sinabi ni Jesus, "At sinasabi ko sa inyo na marami ang darating mula sa silangan at kanluran at uupo kasama nina Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit." Ang pangatlong bagay na gagawin natin sa langit ay ang magtanim ng mga kahanga-hangang hardin. Ibig bang sabihin nito na magtatrabaho tayo? Hindi naman, maliit na kampon, sapagkat ang pagtatanim ay lubos na napabaluktot nina Adan at Eva. At maaaring ito ay mas malalim kaysa sa ating nalalaman. Hayaan mo akong ipaliwanag. Sa Genesis mababasa natin, kinuha ng Panginoong Diyos ang tao at inilagay siya sa hardin ng Eden upang ito'y kanyang alagaan at bantayan. Ito ay isang gawain na nagdudulot ng kasiyahan at layunin. Ngunit pagkatapos ng pagbagsak, ang lupa ay isinumpa at ang pagtatrabaho sa lupa ay naging napakahirap at mahirap. Sinabi ng Diyos kay Adan, "Isusumpa ang lupa dahil sa iyo. Sa pagod ay kakain ka mula roon sa lahat ng mga araw ng iyong buhay.
Ito ay magpapatubo ng mga tinik at mga dawag para sa iyo, at kakainin mo ang mga halamang damo sa parang. Sa pawis ng iyong mukha kakain ka ng iyong tinapay, hanggang sa ikaw ay bumalik sa lupa, sapagkat mula roon ka kinuha, ikaw ay alabok at sa alabok ka babalik. Sa langit, ang sumpang ito ay mawawala. Sa pahayag ay sinasabi, at doon ay hindi na magkakaroon ng sumpa, naroon ang trono ng Diyos at ng Kordero at ang kanyang mga alipin ay maglilingkod sa kanya. Isipin mo ang isang lugar kung saan ang bawat butong itatanim mo ay madaling tutubo, kung saan ang lupa ay perpekto at bawat halaman ay lumalago ng walang kahirap-hirap. Ang kagalakan ng pagtatanim at pag-ani ay maibabalik sa orihinal nitong estado ng dalisay na kasiyahan at kagalakan, at ang pinakamahusay na tiyak na hindi mo pa naisip. Magkakaroon tayo ng iba pang mapagkukunan ng pagkain sa pamamagitan ng pagtatanim na ito, hindi lamang ang pagkain mula sa puno ng buhay, kundi pati na rin ang mga itatanim at aanihin natin. Ibang pang-apat na bagay na gagawin natin sa langit ay ang mamuhay kasama ang mga mababangis na hayop. Ang pamumuhay sa gitna ng mga mababangis na hayop sa langit ay isa sa mga pinakakahanga-hanga at nakakaaliw na mga pangako ng Biblia tungkol sa walang hanggan. Sa puntong ito, mayroon tayong ganap na katiyakan sa isang mundo kung saan ang kapayapaan ang namamayani, walang takot, walang karahasan o kamatayan. Ito ang eksena na ipinapakita ng Biblia sa atin kapag binabanggit ang maayos na pakikisalamuha ng mga tao at hayop sa bagong langit at bagong lupa. Ang propesiya ni Isaiah ay isa sa mga pinakatanyag na talata na naglalarawan ng katotohanang ito. Sa Isaiah, Kabanata labing isa, mga talata anim hanggang siyam, mababasa natin, ang lobo ay maninirahan kasama ng kordero, ang leopardo ay hihiga kasama ng batang kambing, ang guya, ang batang leon at ang pinatabang hayop ay magkakasamang maglalakad at isang maliit na bata ang magpapastol sa kanila. Ang baka ay kakain kasama ng oso, ang kanilang mga anak ay hihiga ng magkasama, at ang leon ay kakain ng damo tulad ng baka. Ang sanggol ay maglalaro malapit sa lungga ng ahas, at ang batang dinadalang bata ay maglalagay ng kamay sa pugad ng ulupong. Walang sino man ang gagawa ng masama o magdudulot ng pagkasira sa aking buong banal na bundok, sapagkat ang lupa ay mapupuno ng kaalaman sa Panginoon tulad ng tubig na pumupuno sa dagat. Ang pangitain na ito ni Isaias ay nagbibigay sa atin ng imahe ng kapayapaan at pagkakaisa na lubos na naiiba sa ating kasalukuyang karanasan sa mundo.
Sa lupa, ang mga mababangis na hayop ay maaaring magdulot ng panganib at ang mga ekosistema ay kadalasang minarkahan ng pakikibaka para sa kaligtasan. Gayunpaman, sa langit, ang dinamikong ito ay lubos na magbabago. Ang presensya ng Diyos ay magdadala ng kapayapaan na napakalalim na kahit ang pinakapayak na mga instinto ng mga hayop ay mababago. Ang ikalimang bagay na gagawin natin sa langit ay ang mga piging at pista. Una sa lahat, ang ideya ng mga piging at pista sa langit ay nagpapaalala sa atin na ang buhay na walang hanggan ay hindi isang monotonong o nakakasawang karanasan. Sa kabaligtaran, ito ay isang estado ng patuloy na pagdiriwang at pag-renew. Sa Biblia, ang mga piging ay madalas gamitin bilang mga simbolo ng biyaya, kagalakan at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa kaso ng langit, ang mga piging ay hindi lamang tungkol sa pagkain at inumin, kundi kumakatawan sa isang estado ng walang hanggang kaligayahan at perpektong pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa iba. Sa Apokalipsis, mababasa natin ang tungkol sa hapunan ng kasalan ng Kordero, isang kaganapan ng pagdiriwang na nagmamarka ng pinal na unyon sa pagitan ni Kristo at ng kanyang simbahan. At sinabi sa akin ng anghel, isulat mo, mapapalad yaong mga inanyayahan sa hapunan ng kasalan ng Kordero. At sinabi niya sa akin, ito ang mga tunay na salita ng Diyos. Ang piging na ito sa langit ay sumisimbolo sa ganap na kagalakan at pagdiriwang ng tagumpay ni Kristo laban sa kasalanan at kamatayan. Ang mga pista sa lugar na ito sa langit ay magiging isang salamin ng masaganang pag-ibig ng Diyos at ng kanyang kagalakan sa pagkakaroon ng kanyang mga anak na magkasama sa kanyang presensya. Ang ika-anim at panghuling bagay ay ang pamumuhay palaging nasa biyaya, ibig sabihin wala ng gabi o kahit anong kadiliman. Sa Apokalipsis, Kabanata dalawampu't dalawa, talata lima, matatagpuan natin ang isa sa mga pinakamagandang paglalarawan ng langit at hindi na magkakaroon ng gabi roon at hindi nila kakailanganin ng ilaw ng ilawan ni ng ilaw ng araw, sapagkat ang Panginoong Diyos ay magbibigay ng liwanag sa kanila at sila'y maghahari magpakailan kailanman. Ang pangitaing ito ay nagdadala sa atin sa isang maluwalhating hinaharap kung saan ang presensya ng Diyos ay nagliliwanag ng napakatindi na inaalis ang pangangailangan para sa anumang iba pang pinagmumulan ng liwanag. Isipin ang isang lugar kung saan ang kadiliman ay hindi umiiral, kung saan ang liwanag ay palaging nandiyan at perpekto.
Sa ating mundo, ang gabi ay sumisimbolo hindi lamang ng kawalan ng liwanag, kundi pati na rin ng mga sandali ng kawalan ng katiyakan, takot at panganib. Ang pangako na wala ng gabi sa langit ay isang makapangyarihang simbolo ng panghabang buhay na seguridad at kapayapaan. Hindi na natin kakailanganin ang mga lampara o ang araw sapagkat ang kaluwalhatian ng Diyos ang magiging ating liwanag. Ito ay isang pangako na ang presensya ng Diyos ay magiging madaling maramdaman, makikita at palaging nandyan. Ang liwanag na ito ay hindi lamang pisikal, kundi espiritual din. Ang presensya ng Diyos ay magdadala ng kaliwanagan at pagkaunawa na magtatanggal ng lahat ng duda at kalituhan. Isipin ang pamumuhay sa isang estado ng ganap na pag-unawa, kung saan ang lahat ng madilim at misteryoso sa mundong ito ay nagiging malinaw at nauunawaan. Ang liwanag ng Diyos ay magpapakita ng lahat ng katotohanan at magpapahintulot sa atin na makita ang mga bagay kung ano talaga sila. Sa wakas, ang huling bagay na pinakakamangha-mangha sa lahat, ang buhay kasama ang Panginoon. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa langit na nagsasabi, "Narito, ang tabernakulo ng Diyos ay kasama ng mga tao at siya'y maninirahang kasama nila at sila'y magiging bayan niya at ang Diyos mismo ay kasama nila at magiging kanilang Diyos." Apokalipsis dalawampu't isa, talata tatlo. Ang talatang ito mula sa Apokalipsis ay nagbibigay sa atin ng isang makapangyarihan at kapanapanabik na pananaw ng kung ano ang naghihintay sa atin sa langit. Ang Diyos, ang lumikha ng sansinukob, ay piniling manirahan kasama natin, mamuhay sa gitna natin bilang ating Diyos. Ito ay hindi lamang isang malayong ideya o isang abstraktong konsepto. Ito ay isang realidad na ganap na magbabago sa ating pag-unawa tungkol sa langit. Sa langit, hindi tayo magiging mga pasibong naninirahan ng isang kamangha-manghang lugar. Tayo ang magiging bayan ng Diyos na namumuhay sa isang direktang at personal na relasyon sa Kanya. Isipin ang pagiging malapit at intimidad na hatid ng pangakong ito. Ang Diyos mismo ay makakasama natin, hindi lamang bilang isang malayong presensya, kundi bilang isang palagiang mapagmahal at maaabot na presensya. Ang patuloy na pakikisama sa Diyos ay ang puso ng langit. Wala nang mga hadlang o paghihiwalay. Sa kasalukuyan, nararanasan natin ang mga sandali ng koneksyon sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagsamba at pagbabasa ng Biblia. Sa langit, ang koneksyong ito ay magiging buo at walang patid. Isipin ang kagalakan ng pagiging kasama ang Diyos sa bawat sandali, nararamdaman ang kanyang kapayapaan at walang hanggang pag-ibig. Higit pa rito, ang presensya ng Diyos ay magdudulot ng ganap na pag-unawa sa ating pag-iral.
Lahat ng ating mga tanong at pag-aalinlangan ay masasagot. Lahat ng bagay na nagdulot sa atin ng pagkalito o pag-aalala dito sa lupa ay malilinawan. Ang Diyos ang gagabay at magtuturo sa atin, inihahayag ang mga hiwaga ng sansinukob at ng kanyang kaharian. Ang karanasang ito ay magiging mapanlikha. Bawat araw sa langit ay magiging isang pagkakataon upang matuto at lumago sa espiritual. Patuloy tayong huhubugin at babaguhin ng presensya ng Diyos. Ipinapahiwatig ng Biblia na sa langit ay magkakaroon ng patuloy na paglago sa kaalaman at karunungan. Sa unang Korinto Kabanata trese, talata dose, sinabi ni Pablo, "Ngayon ay nakakakilala tayo ng bahagya. Sa panahong iyon ay malalaman natin ng ganap, gaya ng lubos na tayong kilala." Ang patuloy na pamumuhay sa presensya ng Diyos ay nangangahulugan din ng buhay na puno ng walang hanggang pagsamba. Ang pagsambang ito ay hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita at awit, kundi pati na rin sa ating buhay at mga gawa. Bawat sandali ay magiging isang pagpapahayag ng papuri at pasasalamat sa Diyos. Ang pagsambang ito ay hindi magiging isang tungkulin, kundi isang likas na tugon sa maluwalhating presensya ng Diyos. Mararamdaman natin ang isang hindi maipaliwanag na kagalakan sa pagiging malapit sa Kanya at mapupuno ang ating puso ng kusang papuri. Bawat aspeto ng ating pag-iral ay ilalaan sa pagluwalhati sa Diyos. Para sa marami, ang presensya ng Diyos ay ang katuparan ng lahat ng kanilang mga pag-asa at pinakamalalim na mga pangarap. Ito ay magiging isang panahon ng kapayapaan, kagalakan at walang hanggang pag-ibig. Ito ang tunay na esensya ng langit, ang walang hanggang pakikisama sa Diyos, kung saan bawat sandali ay puno ng kanyang mapagmahal at mapanlikhang presensya. Inaasahan ko na ang video na ito ay nakapagbigay sa iyo ng maraming kaalaman. At higit sa lahat, umaasa akong nakatulong ito sa iyo na manatiling matatag sa iyong paglalakbay na Kristiyano. Sumusunod sa mga yapak ng Diyos upang isang araw ay maari mong matamasa ang lahat ng ito at higit pa na inihahanda ng ating Panginoon para sa atin. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen upang patuloy kaming mapanood. Maraming salamat sa iyong presensya at hanggang sa susunod na video.